so welcome come TV. O okay kino sa karon mga ka-idol, nakita ninyo ning uh, bangag. Kini li-out nako ni. Sa akong pader unya buhaton dire. Karon, ang pangutana mga kaidol asa nako gibutang ang akong kinuwa ngayu or akong hinabuan ngayu Asa nako gibutang wala man dire ninyo nakit-an? Or, or wala na diri gibutang asa na gibutang o okay, kino kung gusto kang maka, mahibaw kung asa na gibutang ang akong kinalot diri human na og lang ninyo nin, ning akong video pagkatapos sa akong intro Aww. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, Aww. don't forget to subscribe wow. or click subscribe hit the bell and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you. So, karon mga ka-idol ang panguta na asa na ako gibutang ang akong kinuwa, uh, kinalot ngayuta yuta nga wala man di ako gibutang. Karon, uh, ninyo kung asa na ako gibutang mga ka-idol okay no nakita ninyo nga gisulod na ako balde karon dalo na ako ni dito unsay akong buhaton okay ubani ko ninyo mga ka idol para mahibaw mo kung akong buhaton na ninyo yuta ano ka si Sira Ulo okay ang yuta gidala nako ako dire tungod kay kini sa pagliaw out ako nala, nalaom ni siya kaya akong gibangagan para sa halublak karon kay nalawm man eh kailangan na pug abunuhan og yuta ang daplin karon katong kinalot nako didto nga maunis siya akong ibutang dire para uh, mawala ang laom dire sa daplin para mutaas ang yuta kay butanganan man gyapon yuta puhon karon ako nang ibutang huh? Nakita ninyo mga kaidol nga kini nga yuta mo mga yuta nga ganina mo yuta ganina nga akong gipangkalot og dire akong na akong ibutang mo butang na akong yuta ako siyang kumpakon kini bakal yung mga para mo mo kumpak siya para uh, ligon ang yuta nga uh, mabutang nako dire para ni mga kaidol no? Okay no. So karon hinay-hinay nga ni taas ang lalom nga porsyon. Okay ma, ka no. So ang ako, ang, ang apo dayng pagbangag didto pagbuhat pag layout nako. Pag layout nako didto wala na sayang tungod kay